Ngayong araw mga bro, may gusto lang akong i-share sa inyo tungkol sa isa sa mga safety device ng aming mga generator. Ito nga pala ang generator number one and two namin. Ito naman yung generator number three, number four, and number five. Dahil dito sa aming barko, meron kaming limang diesel generator. At ang gagawin natin ay magme-maintenance tayo sa oil mist detector. Pero bago yan, gusto ko lang magpasalamat kay Sir Glenn Mark Castro. Nakakataba ng puso ang kanyang message dahil nag-P M pa siya sa akin. Salamat sa iyo, sir. Bali, kinuha ko na nga ang aming O M D kit sa aming engine control room. Ito yung clean fluid. Ginagamit niyang panlinis ng infrared glass. Tapos itong mga cotton stick. Meron din ditong air filter. Yung kulay gold na yan, yan yung sa pressure regulator. Tapos yung kulay gray, yan yun sa measuring head. Air filter mga bro. Ito yun mga bro. Pinapalitan yan every six months dito sa aming barko. Bago tayo mag-maintenance mga bro, kailangan muna natin pumunta ng control unit ng diesel generator number four. Kailangan muna natin i-local control ang selector switch nito bago tayo magsimula sa ating gagawin. Ganito nga pala mga bro ang itsura ng oil mist detector. VISATRON ng brand nito mga bro. Bago tayo magsimula sa maintenance, kailangan muna natin na isara ang supply air nito mga bro. Pinihit ko lang yan ng ninety degrees mga bro. Ang sunod naman, kailangan natin tanggalin ang connector ng power supply. Ito nga pala yun mga bro. Bali, alisin nyo lang muna yung lock na clip, tapos hugutin nyo lang yung connector niya. Tapos sunod natin gagawin ay bubuksan natin yung measuring head. May clip lang yan mga bro. Gaya niyan, tinatanggal ko yung clip. Kabilaan yung clip niya mga bro, kung makikita niya sa ginagawa ko. Tapos kung mapapansin nyo mga bro, may mga oil residue na sa loob. Gaya niyan, medyo maitim na siya mga bro. Yan yung lilinisin natin. Kasama sa maintenance yan ng O M D mga bro. Eto na nga pala, ginamitan ko ng basahan para matanggal yung mga langis. Pati yun sa loob, ginamitan ko rin ng basahan. Tapos ang pang-final ko na gagamitin dyan ay yung cotton stick. Kung mapapansin nyo mga bro, yung may circlip, yan yung air filter ng measuring head. Yan yun mga bro. Bali, tuloy-tuloy ko nga lang pinupunasan mga bro para matanggal yung mga oil residue niya sa loob. At inaayos ko lang din ang punas kahit isang kamay yung ginagamit ko dahil yung isa pinambibidyo ko para may mai-share ako sa inyo mga bro.
Bale, yung may box na yan, yan yung infrared filter glass. Yan yung pinakang optical sensor niya. Bale, ginamitan ko na pala yan mga bro ng cotton stick at clean fluid para maging mas malinis at mawala talaga yung oil residue niya. Kung makikita nyo, pati yung infrared glass filter, nilinisan ko na rin yan para maging maayos yung sensor niya. Bale, babalik ko na yung connector ng power supply mga bro. Kung makikita nyo, tapos ilalak ko lang yan ng clip magkabilaan para maging maayos ang connection. Tapos makikita nyo yung indication, umiilaw na. Tapos bago yan, bago ko ilak yung pinakang clip ng measuring head, bubuksan muna natin yung supply air mga, o control air mga bro. Ito yun mga bro. Bali, pinihit ko lang ulit siya ng ninety degrees para maging open. Tapos pinakiramdaman ko yung measuring head kung malakas na yung pressure ng hangin bago ko nilock ang measuring head. Dahil may dalawang clip lang ulit ito mga bro, ibabalik ko lang sa dati. Gaya niyan, yan yung clip sa kabila at ito naman yan sa kabila. Tapos pagkatapos ko ng malak yung at masecure yung measuring head, i-reset lang natin ito dito sa mismong connector ng power supply. May reset button dyan mga bro. Pagkatapos ko ngang ma-reset mga bro, makikita nyo yung indication na kulay green, umilaw na, ibig sabihin ready na at hindi na nagbi-blink yung red na indication light. Pagkatapos nga natin ma-reset, punta tayo sa control unit ng ating generator number four. I-reset naman natin yung mga alarma nito. Gaya niyan mga bro. Ganyan lang naman ang pag-reset. I-click nyo lang yung alarm tapos acknowledge. Then reset nyo na yan mga bro. Ganun lang. Tapos pag na-reset na natin yung mga alarm niya, balik na tayo sa main overview. Kapag wala ng alarma, puntahan na natin ang main overview. Tapos, kinuha ko na nga pala mga bro, yung test kit nito. Yung ginagamit na pang testing ng oil mist detector namin mga bro. Meron lang itong parang plastic paper na ganyan. Tapos may glass. Diyan yan gagamitin mga bro sa measuring head. Bali nga, after natin mag-maintenance, na-testing na rin natin na gumagana ang alarma nito. Tapos, i-reset na natin ito mga bro. Gaya niyan, nireset ko na yan, tapos antayin na lang natin mag-ilaw yung indication light na kulay green. After nga natin ma-reset, punta ulit tayo sa control unit upang i-reset yung shutdown alarm na ginawa natin sa pag-testing. Kung makikita nyo, yan yung mga nag-alarma mga bro.
Dahil ang oil mist detector nga pala ay isa sa mga safety device ng aming generator mga bro. Dahil kung magka-problema ang aming generator sa lubrication mga bro, ay maaaring maapektuhan o makasira ito ng main bearings, large end bearings, pistons, liners, sliders, camshaft bearings, gears, chains, at marami pang iba mga bro. Dahil mas malaking problema kung babaklasin ng buo ang makina kaysa mag-shutdown ang makina at mag-active ang alarm ng oil mist detector. At malaking questionable kapag hindi ito gumana at nagkaroon ng sira sa mga ito. Pagkatapos nga natin ma-reset sa control unit o local control panel ng diesel generator number four, dito naman tayo sa control alarm monitoring system namin mga bro upang i-reset at ibalik din sa auto. Pagkatapos nun makikita nyo na okay na. Ito nga pala yung mga naging alarma. Ito nga pala mga bro ang aming power management system. Diesel generator number five ang nakaservice namin. Gusto ko lang i-share sa inyo mga bro ang mga trabaho at ginagawang maintenance namin dito sa aming barko. Lalo na sa generator at main engine. Ganito ang mga ginagawa lalo na sa oil mist detector. Para sa inyong video na to mga bro, lalo na sa mga nagbabalak mag-electrician dyan sa barko. Sana makatulong. God bless.